Naggigiba tayo ng bahay ng anay ngayon dito, guys. Ito. Ayan, yan. Mga, kaya no, ano na, oh, swarmer. Medyo malaki-laki to. Spray na natin to. Hindi tayo ready dito eh, kasi hindi namin alam na nilinis kasi itong area. Ayan, oh. Then, hindi natin alam may nakatago pala dito na ano, na colony. So, ito. Hindi tayo ready. Nanghiram lang tayo ng gamit, ayan. Hindi natin mabibigla. Unti-unti yung paggiba. Ayun, ang dami, oh. Swarmer. Dami, oh.
Dapat kada bungkal talaga, sprayan na.
Oh, spray. Tiles na, kaya wala rin kain eh. Ang swerte pa ng mga anay na to, naka-tiles pa, eh. Sosyal. Dami. Depok naman sila, depok. Lalim nito. Suko yung piko eh.
Dami oh. Oh, patay oh, mga swarmer. Adulted termites.
Buwan na silang pa.
Social pa sila oh, naka ano pa, naka tiles.
Talagang matagal sila dito.
Oh. Hindi lang tayo ready eh. Pero sa susunod naman mababalikan pa to. Check natin kung meron pa. Susunod siguro inject natin ano.
Baranahin ko, no?
Oh. Babarinahin natin yun dyan oh. Barinahin natin sa ano.
Yung